Love and sacrifice, live and letting go. Share the treasure I know that is God within my soul. Poor and humble heart, offering pain and strife. Lord, to you I gave all, my everything, my love and sacrifice. In the face of the aged, I see your wisdom. In the face of the sick, I see your wounds. In the face of the poor, I see your loving hope. In all of this, Lord, I gave my all. Love and sacrifice, live and letting go. Share the treasure I know that is God within my soul. Poor and humble heart, offering pain and strife. Lord, to you I gave all, my everything, my love and sacrifice.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Noong panahong iyon, si Jesus ay nagpunta sa lupaing malapit sa Tiro at Sidon. Lumapit sa kanya ang isang Kananeang naninirahan doon at malakas na sinabi, "Panginoon, anak ni David, mahabag po kayo sa akin. Ang anak kong babae ay inaalihan ng demonyo at masyadong pinahihirapan."
Ngunit gaputok may di tumugon si Jesus. At lumapit ang kanyang mga alagad at sinabi sa kanya, "Pagbigyan na nga po ninyo at nang umalis. Siya'y nag-iingay at susunod-sunod sa atin." Sumagot si Jesus, "Sa mga tupang naliligaw ng sambahayan ng Israel lamang ako sinugo." Ngunit lumapit sa kanya ang babae, lumuhod sa harapan at ang sabi, "Tulungan po ninyo ako, Panginoon." Sumagot si Jesus, "Hindi dapat kunin ang pagkain ng mga anak upang ihagis sa mga tuta." "Tunay nga po, Panginoon," tugon ng babae. "Ngunit ang mga tuta man ay nagsisikain ng mumong nalalaglag sa hapag ng kanilang Panginoon." Kaya't sinabi sa kanya ni Jesus, "Napakalaki ng iyong pananalig, mangyayari ang hinihiling mo." At noon di gumaling ang kanyang anak. Ang mabuting balita ng Panginoon.
Poor and humble heart, offering pain and strife, Lord, to you I gave all, my everything, my love and sacrifice. Love and sacrifice, living, letting go. Share the treasure I know that is God within my soul. Poor and humble heart, offering pain and strife. Lord, to you I give all, my everything, my love and sacrifice. Lord, to you I gave all, my everything, my love and sacrifice. Mm.